Mensahe mula sa uniberso para sa iyong gayo. Ang mga anghel ay nasa paligid mo, niyayakap ka sa isang yakap ng pagmamahal at pag-asa, habang binubulong ang mga mensahe na nagpapalakas sa iyong kaluluwa. May isang espesyal na tao sa iyong buhay na, kahit na tahimik, ay may malalim na nararamdaman para sa lahat ng inyong pinagsamahan. Ang katahimikan na ito ay hindi walang laman, ito ay puno ng mga pagninilay at emosyon na humuhubog sa natatanging kasaysayan sa pagitan ninyo. Sa kaibuturan, ang taong ito ay nararamdaman ang hangarin na ipakita na karapat-dapat siya sa iyong pagmamahal, tiwala, at sa espasyo na inokupa niya sa iyong puso. Dala niya ang isang tahimik na pagsisisi, ngunit malalim. Naramdaman niya na pinayagan niyang ang kayabangan, takot, at mga pagdududa ay makaapekto sa espesyal na koneksyon na inyong binuo. Gayon na may mas bukas na mata ng kaluluwa, napagtanto niya kung gaano ka kahalaga, hindi mapapalitan at mahalaga. Ang iyong presensya ay parang isang ilaw sa gitna ng dilim, nagdadala ng init, direksyon at kahulugan. Ang liwanag na ito ang kanyang muling hinahanap, bilang patunay na ang tunay na pag-ibig ay lumalampas sa anumang hadlang. Sa loob ng taong ito, may isang taos pusong pagnanasa para sa pagpapagaling, pagkakasundo at isang bagong pagkakataon upang lumikha ng mga sandali ng kaligayahan at pagkakaisa sa iyong tabi. Nagtitipon siya ng lakas ng loob upang lumapit, puno ng pagiging tapat at pagsisisi. Malapit na, makakatanggap ka ng isang tapat na kilos na magdadala ng kaliwanagan, kasama ang isang muling pangako na pahalagahan ang inyong relasyon at magtayo ng isang mas matibay na pundasyon. Ang mga arkanghel, sa kanilang walang katapusang karunungan, ay nagpapaalala na ang ego ay maaaring isang malaking hamon sa landas ng pag-ibig. Ngunit ang tunay na pagsisisi ay nagbubukas ng mga pintuan para sa pagpapatawad, pagpapagaling at mas malalim na koneksyon. Ang taong ito ay ginagabayan ng mga anghel upang muling matagpuan ang landas patungo sa iyo at sa tamang panahon, gagawa siya ng hakbang, tinutulak ng pusong puno ng katotohanan at pag-asa. Tandaan, ang pag-ibig ay namumunga kapag binibigyan natin ng espasyo ang pagpapakumbaba, empatiya at mutual na paglag. Maghanda upang tanggapin. Sa susunod na dalawampu't apat na oras, maaaring magdala ang uniberso ng isang sorpresa, isang mensahe na puno ng pagmamahal, pagsisisi, at ang hangarin na magsimula muli. Ito na ang magiging sagot na matagal mong hinihintay mula sa iyong puso, isang banal na regalo na nagpapatibay na ang tunay na pag-ibig ay palaging nakakakita ng daan pabalik. Ipatibay na may buong tiwala, tinatanggap ko na may pagmamahal at pasasalamat ang mensahe ng taong ito, puno ng katapatan at hangarin na magsimula muli sa aking tabi. Nagtitiwala ako sa mga banal na plano at nagpapasalamat sa mga anghel sa biyayang ito sa aking buhay. Walang hanggang pasasalamat sa mga anghel para sa kanilang proteksyon, gabay at sa pagpapuno ng ating buhay na makalangit na pagmamahal. Ito ang mensahe para sa araw na ito. Ibahagi ito sa mga mahalaga sa iyong buhay. Hanggang sa muli.